Hello mga kabayan! So ayan, gagawa na naman ako ng aking racket ngayon. Magluluto ako ng bilo-bilo at yun nga, nagpakulo muna ako ng tubig na konti lang. Then dinagdag ko yung isang latang coconut milk. Then halo-halo lang ng dahan-dahan. Then pag kumulo na siya, nilagay ko na yung bilo-bilo, glutinous balls. Ayan, pero hindi ko na siya nakuhaan ng camera kanina kasi isang kamay lang ang ginagamit ko. So ayan, sinunod ko yung kamote. So konti lang yung mga rekado kasi konti lang din naman yung order. So mga limang piraso lang yung, limang tao lang yung nag-order. So ayan, halo-halo pa rin, dahan-dahan lang. And then, halo pa rin. <laughs> Halo pa rin ang halo. So, ito yung aking racket-racket dito guys. Nagluluto pag may mag-order, yan, nagluluto para, ayan, dagdag din income, malaking tulong din kahit papano. So, ayan, nagdagdag ulit ako ng isang latang coconut milk kasi yung una kong nilagay is isang lata lang yun. So, hindi siya sobrang lapot. So, gusto ko yung medyo malapot kasi yun yung gusto ng mga nag-order sa akin na medyo malapot. So, halo-halo lang din siya ng dahan-dahan. Then, sinunod ko na yung, ano ba tawag niyan? Sago na maliliit siya. Pero, ginawa ko dyan is pinakuluan ko muna yan. Dahil pag hinalo ko siya dyan kaagad na hindi pa malambot, ano siya, didikit siya sa ilalim ng kaserola. So, kaya pinakuluan ko siya, sineparate ko siya ng lagayan at pinakuluan. Then, nung lumambot na siya, nilagay ko na, hinalo ko na siya dyan para hindi siya didikit na. So, halo-halo lang. Kung makita nyo, ayan, sobrang malapot na siya, as in malapot na siya. At nagpapalapot din yung sago. At sinunod ko nga yung aking saba na saging. So, yung nilagay ko dyan na saba ay isang piraso lang yan. Isang piraso lang ng saba kasi yun na lang yung natira. At talagang niluto ko na rin kasi sayang masisira yung kamote tsaka yung saging. So, malulugi ako kaya niluto ko na rin talaga. And nag-add na ako ng asukal dyan. Pero hindi ko alam kung ilang kutsara ba yung nilagay ko, pero tinansya ko lang na hindi siya sobrang tamis at hindi rin siya matabang. Kasi ayaw din ng mga nag-order sa akin ng matabang. Gusto nila yung medyo matamis din. At meron namang